Yo, what's up mga boss? Barangay Ginebra nakabawi sa Talk and Text sa Game 2 kung saan nagpakita ng magandang depensa para talunin nila ang Talk and Text sa crucial game sa score na 70-71. Bumawi at binuhat ni Justin Brownlee ang Barangay Ginebra kung saan umiscore ito ng 35 points, 13 rebounds, 8 assists, 1 steal, and 2 blocks at tanghaling best player of the game na halos kalahati ng score ng Barangay Ginebra ay galing kay Justin Brownlee. Sa first quarter to third quarter ay hawak ng Barangay Ginebra ang kalamangan. Ngunit pagpasok ng fourth quarter, dito na dumikit ng Talk and Text sa tulong ni RR Pogoy at Calvin Oftana na naka back-to-back 3 points at lumamang pa ng isa under 4 minutes at naging 3 points pa ang kalamangan ng Talk and Text sa tulong ni RHJ sa score na 70-67. Bago pumasok ang last 2 minutes, sa tulong ni Justin Brownlee ay muling naibalik ang kalamangan ng Ginebra sa isang magandang layup at crucial 2 free throws under 7.3 seconds na lang ang nalalabi. May pag-asa pa sanang manalo ang Talk and Text, ngunit sa magandang depensa na pinakita ni Stephen Holt ay hindi na nakatira ng maayos si RHJ. Credit din kay Stephen Holt ang Game 2 dahil sa mahigpit na depensa ang pinamalas ni Holt kay RHJ. Miscore ng double-double si Scottie Thompson na may 16 points, 12 rebounds at 7 assists at si RHJ ay umiscore lang ng 25 points na may 6 out of 23 from the field. At si RR Pogoy lang ang umiscore ng double digit sa local sa Talk and Text kung saan umiscore ito ng 11 points. Game 3 sa Wednesday mga boss. Thanks for watching and God bless.